Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, G M R C three, Quarter one, Week four. Para sa unang araw, ang ating paksa ay mga sariling gampanin ng bata sa paaralan. Tayo ay manalangin. Ano-ano ang mga gawain sa tahanan na iyong naisagawa? Bilang kasapi ng pamilya, ano ang iyong naging bahagi upang maging maayos ang samahan lalo't higit sa pagsunod sa mga gawain sa tahanan? Tara na at umawit. Alituntunin sa paaralan sa himig ng It's a Small World. Ano-ano ang mga gawain o tuntunin sa paaralan ang nabanggit sa awit? Maliban sa mga nabanggit na gawain o tuntunin sa paaralan, may mga nais ka pa bang idagdag? Paano mo maipapakita ang pagiging responsableng mag-aaral sa paaralan? Ngayon ay ating pag-usapan ang ilang salita upang mas maunawaan ang ating aralin. Mag-aaral, mga batang napasok sa paaralan na nagsusumikap para makapagtapos ng pag-aaral. Paaralan, ito ay lugar kung saan nag-aaral ang mga mag-aaral. Tuntunin, nangangahulugan ng patakaran, kautusan, regulasyon, kaayusan o simulain sa loob ng isang lugar, gaya ng paaralan na dapat sundin. Ngayon naman ay tutungo tayo sa ating panibagong gawain. Piliin at isulat sa sagutang papel ang mga letra ng mga bagay na kinakailangan ng mga mag-aaral sa paaralan at lagyan ng X ang letra ng hindi nakatutulong. Narito ang mga larawan. Ano-ano ang mga bagay na kinakailangan ng mag-aaral tulad mo na nasa ikatlong baitang sa paaralan? Tukuyin ang mga larawan na hindi makakatulong sa iyo sa paaralan. Bakit? Ipaliwanag.
Dapat ba ang mag-aaral na tulad mo ay sumunod sa mga tuntunin na inaatas ng paaralan? Pangatwiran. May mga bagay na hindi nakakabuti o hindi nakakatulong sa paaralan, tulad ng asero or hand knuckle, matalas na kutsilyo, blade at soft drinks. Ang mga ito ay maaaring pagsimulan ng kapahamakan. Para sa inyong pangkatang gawain, kayo ay igugrupo sa tatlo. Para sa unang grupo, magpakita kayo ng dula-dulaan tungkol sa sariling gampanin ng bata sa paaralan ay makatutulong upang mahubog ang pagiging responsable sa kanilang gawain at kilos. Para sa ikalawang grupo, gumawa ng poster, slogan tungkol sa pagiging responsableng mag-aaral. Ikatlong grupo, sumulat o gumawa ng rap patungkol sa batang responsable sa paaralan. Ano ang ipinahiwatig ng unang pangkat sa kanilang dula-dulaan? Paano naipakita sa ikalawang pangkat ang pagiging responsableng mag-aaral? Gamit ang rap ng ikatlong pangkat, na isa-isa ba ang mga gawi at asal ng responsableng mag-aaral? Batay sa ating napag-aralan ay nakikilala natin ng mga gawain ng bata sa paaralan tulad ng mga maging maayos ang mga kilos at gawi, pumasok ng maaga sa tamang oras, maayos na pumila sa oras ng flag ceremony, pagsusuot ng mga maayos na damit o uniporme, sumunod at makinig sa guro. Gumawa ng takdang aralin, sumunod sa mga batas at alituntunin sa paaralan. Paggalang sa watawat. Basahin at unawain ang sitwasyon sa bawat item. Iguhit ang masayang mukha kung nagpapakita ng katatagan ng loob at malungkot na mukha kung hindi. Maghabulan at maglaro sa loob ng silid-aralan. Mag-ingay sa loob ng opisina ng punong guro. Gumising na maaga at pumasok sa paaralan sa tamang oras. Batiin ang kamag-aral at mga guro na may paggalang. Pumila ng maayos habang isinasagawa ang seremonya sa pagtataas ng watawat. Narito ang mga tamang sagot. Gumupit ng mga larawan na nagpapakita ng pagiging responsableng mag-aaral. Ipaliwanag ito sa dalawang pangungusap sa kahalagahan nito sa buhay mo bilang mag-aaral sa ikatlong baitang. Gawin ito sa malinis na papel o sa iyong kwaderno. Para sa ikalawang araw, tayo ay manalangin.
Tungkol saan ang naging talakayan kahapon? Ano-ano ang mga alituntunin na dapat nating sundin sa paaralan? Magbigay ng sitwasyon na naipamalas mo sa paaralan ang pagiging responsableng mag-aaral. Paano maging responsableng mag-aaral sa paaralan? Tayo ay magkakaroon ng survey. Suriin at sagutin ang mga sumusunod na sitwasyon gamit ang pananda. P G, palaging ginagawa. M G, madalas ginagawa. B G, bihirang ginagawa. H G, hindi ginagawa. Basahin at isulat ang sagot sa patlang bago ang bilang. Sumusunod at makinig ako sa aking guro sa oras ng talakayan. Umaawit ako ng buong puso kapag pinatutugtog ang lupang hinirang. Sumusunod ako sa mga batas at alituntunin sa paaralan. Nagsusuot ako ng uniporme tuwing pumapasok sa paaralan. Pumapasok ako sa tamang oras araw-araw. Narito ang chart na kukumpletuhin. Ngayon ay ating pag-usapan ang ilang salita upang mas maunawaan ang ating aralin. Gampanin, tumutukoy sa responsibilidad, kaakibat nito ang kahalagahan na kailangang gampanan ng bawat tao, gaya ng pag-aaral, pagsunod sa mga alituntunin at gawain. Mahubog, kakayahang bumuo o turuan ang tao ng tamang asal at pag-uugali. Tukuyin at isulat sa makulay na papel o colored paper ang inyong mga gawain sa paaralan. Idikit ito sa larawan na naihanda ng guro sa pisara o graphic organizer. Madali mo bang natukoy ang mga gawain ng isang mag-aaral? Sa paano mong paraan ito nagawa? Ang pagtukoy ng mga gawain ng mag-aaral ay isang kalakasan o strength. Ito ang mga bagay na kayang gawin na may responsibilidad. Naglalayon ito na makahubog ng magandang pag-uugali ng isang individual. Para sa inyong pangkatang gawain, kayo ay igugrupo sa tatlo. Gamit ang graphic organizer ay itala ang mga gampanin sa paaralan ng mag-aaral at ibigay naman ang positibong pag-uugali sa pagsasagawa nito.
Sa unang column, ibigay ang gampanin sa paaralan. Sa pangalawang column, positibong pag-uugali na isasagawa. Pumili kayo ng isang kamag-aral na magiging tagapagdaloy ng palatuntunan. Tatlo sa inyo ang kakapanayamin sa harapan ng klase. Maglagay kayo ng apat na silya sa harap ng silid-aralan para sa gagamitin sa panayam. Magandang mabuting tao. Tagapagdaloy, bilang mag-aaral, ano ang mga gawain ng isang bata o mag-aaral na tulad mo sa paaralan, ayon sa iyong kakayahan? Isa-isa kayong sasagot. Tama, ang bawat gampaning inyong nasabi ay mahalaga upang mas mapaunlad ninyo ang inyong sariling kakayahan, maging madisiplina at responsableng mag-aaral. Ngayon ay magbahagi kayo ng inyong naunawaan tungkol sa talakayan. Ano ang mga sariling gampanin o gawain ng mag-aaral sa paaralan? Magbigay ng mga karanasan na nahubog ang pagiging responsableng mag-aaral at paano ito nabago ang iyong gawi at kilos. Ang mga gawain sa paaralan ay nagsisilbing pagsasanay upang mahasa ang kakayahan sa mga pisikal na gawain at maging responsable sa alituntunin itinakda ng paaralan. Ang pagsunod sa sariling gampanin ay nakatutulong upang mahubog ang pagiging responsable sa mag-aaral tungo sa maayos na gawain at kilos. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng pagsunod ng mga mag-aaral sa gawaing pampaaralan ay nakapapataas nito ang kanilang kumpiyansa sa sarili. Punan ng mga salita na nasa loob ng kahon ang mga blangkong linya upang makabuo ng isang kredo. Nasusunod, gawain, responsable, kilos, mahubog. Wagi ang asal ko. Ako ay patlang na mag-aaral. Pumasok ako ng tama sa oras sa paaralan. Nakikinig ako sa talakayan at patlang ko ang mga patlang na inutos sa akin ng aking guro. Nakatutulong ito upang patlang ang pagiging masunurin sa aking gawain at patlang. Hatid ay magandang pag-uugali saan man magpunta ang aking isinasabuhay at ipinagmamalaki na wagi ang asal ko. Narito ang mga tamang sagot. Responsable, nasusunod, gawain, mahubog, at panglima ay kilos.
Gumuhit ng malaking puso sa malinis na papel. Isulat ang limang sitwasyon na ang batang katulad mo ay dapat magpakita o maisagawa ng pagiging responsable sa paaralan. Lagyan ito ng disenyo at kulayan upang mas mapalabas ang ganda ng iyong obra. Para sa ikatlong araw, mga sariling gampanin ng bata sa paaralan. Tayo ay manalangin. Bakit mahalagang matutuhan ang pagiging responsableng mag-aaral sa paaralan? Ating bigyang diin ang kahalagahan ng pagiging responsableng mag-aaral na magdudulot ng kaayusan at pagkakaintindihan ng bawat isa. Superhero ako. Gamit ang galing sa pagguhit at imahinasyon ay lumikha ng superhero na nasasalamin ang iyong pag-uugali. Tawagin natin siyang Super R o responsableng superhero. Sa nabuo mong obra ay isulat ang kanyang mga katangian. Ito ay naglalaan ng lakas upang makabuo ng isang responsableng superhero. Ngayon ay ating pag-usapan ang ilang salita upang mas maunawaan ang ating aralin. Pagtugon, pagtupad sa binitawang salita, pangako o kahilingan. Responsable, pagganap at pagtupad sa mga tungkulin. Ngayon naman ay tutungo tayo sa ating panibagong gawain. Kalaro, karanasan at bahaginan. Mag-isip ng isang karanasan kung saan ay naisagawa mo ang wastong pagtupad sa mga gampanin batay sa mga tagubilin ng magulang at nakatatanda. Ibahagi ito sa klase. Para sa estilo ng pagbabahagian, sundin ang sumusunod na hakbang. Hahatiin ang inyong klase sa dalawang pangkat. Ayusin ang bawat isa sa dalawang bilog. Ang isang bilog ay nasa loob at ang isa ay nasa labas. Kapag narinig ninyo ang tugtog, ang mga nasa loob na bilog ay lalakad pa clockwise. Ang mga nasa labas na bilog ay lalakad naman pa counterclockwise. Kapag tumigil ang tugtog, huminto rin kayo at ibahagi sa inyong kaharap ang inyong karanasan. Ang pagiging responsable sa pamamagitan ng wastong pagtupad sa kanyang mga gampanin batay sa mga tagubilin ng magulang at nakatatanda ay magandang kaugaliang Pilipino.
Dumako tayo sa dula-dulaan o roleplay. Bumuo ng pangkat. Pag-usapan at isadula ang karanasang may kaugnayan sa gampanin ng isang mag-aaral sa paaralan. Tiyaking may bahagi ang bawat miyembro. Itanghal ang inyong roleplay sa harap ng klase. Ako si Renante, na nasa ikatlong baitang. Ang nakaatang sa aking gawain sa paaralan ay diligan ang mga halaman sa pasilyo. Renz naman ang pangalan ko. Ako ang inatasan ni Binibining Margarita na gabayan ang aking mag-aaral sa pagbabasa. Ami naman ang tawag ng kapwa mag-aaral ko. Ako ay napiling pangulo ng aming buong klase. Magiging huwaran akong leader sa isip, sa salita, at sa gawa. Ako ay si Jillian at ako naman si Riza. Ang gawain na inatas sa amin ng aming guro ay panatilihing maayos ang mga modules at mga aklat silid-aralan. Mahalagang magampanan ang mga gawaing ito upang makatulong sa kapwa at nagdudulot ng magandang samahan. Buuin ang chart sa ibaba, itala ang mga gawain ng bawat tauhan sa role-playing. Tauhan Renante, Renz, Ami, Jillian, Riza. At ilagay ang gawaing nakaatang. Ano-ano ang mga pag-uugali na ipinakita ng mga tauhan sa role-playing? Sa iyong palagay, sino ang may pinakamabigat na tungkulin sa limang tauhan? Ipaliwanag. Ang pagbabahagi ng mga karanasan sa buhay sa kapwa mag-aaral, lalo't ito ay patungkol sa pagtugon ng mga gampanin ng isang bata sa paaralan, ay naigigiya sa tamang landas ang mga dapat at nararapat gawin ng isang batang tulad mo na nasa ikatlong baitang. Mahalaga na naipapaliwanag ang gampanin ng mag-aaral sa paaralan. Ito ay makatutulong upang mahubog ang pagiging responsableng mag-aaral na magdudulot ng mga kaayusan at pagkakaintindihan ng bawat isa. Isulat ang wasto kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pagiging responsable na magdudulot ng kaayusan at pagkakaintindihan ng bawat isa, at hindi wasto kung hindi nagpapakita ng tamang gawi. Nasunod sa utos ng guro. Tamang oras na pasok sa paaralan. Naglilinis ng silid-aralan. Nag-iingay habang may ginagawa ang kamag-aral. Takbuhan sa palaruan habang ang guro ay hindi pa nadating. Nagdidilig ng halaman.
Inaayos ang mga aklat matapos gamitin. Itinatago sa ibabaw ng lamesa ang mga gamit ng kaklase. Aktibong nakikibahagi sa talakayan. Pinagwawalang bahala ang utos ni Lola na huwag nang umalis ng bahay dahil naulan. Narito ang mga tamang sagot. Gumawa ng islogan tungkol sa sariling gampanin sa paaralan. Nakatutulong upang mahubog ang pagiging responsable sa kanilang gawain at kilos. Gawin ito sa malinis na papel. Para sa ikaapat na araw, tayo ay manalangin. Paano mo naipapakita ang pagiging responsable sa pamamagitan ng wastong pagtupad sa mga gampanin batay sa mga tagubilin ng iyong magulang? Magbigay ng sitwasyon na ikaw ay nakasunod sa utos ng nakakatanda sa iyo. Isulat ang T kung tama ang pahayag at M naman kung mali ang pahayag. Bilin na bilin ni Lola, eh, bilin na bilin ni Lola na matulog ng maaga upang may lakas sa panibagong umaga. Sinunod ko ang payo ng guro na maging aktibo sa pag-ehersisyo araw-araw upang mapabuti ang aking kalusugan. Tagubilin sa akin ng aking ina na dapat uminom ng walong basong tubig araw-araw. Ang pagsunod sa tuntunin sa paaralan ay makakatulong upang maging maayos ang samahan. Hindi ko sinusunod ang utos ng aking nakakatandang kapatid. Gamit ang graphic organizer, itala ang inyong mga karanasan batay sa sariling gampanin at tagubilin ng magulang. Narito ang graphic organizer na kokompletuhin. Gagampanan ko, tagubilin ng magulang ko. Ipahayag sa pamamagitan ng pagsusulat kung paano mo bibigyan ng pagpapahalaga ang mga tagubilin ng mga nakatatanda. Ngayon ay ating pag-usapan ang ilang salita upang mas maunawaan ang ating aralin. Pagtupad, proseso ng pagkakaroon ng katuparan sa isang pangako, utos o tungkulin, o ipinangakong gawain. Tagubilin, payo na ibinibigay para sa tamang pagganap ng mga gawain at tungkulin.
Ngayon naman ay tutungo tayo sa ating panibagong gawain. Kulayan ng pula ang puso kung ang sumusunod ay nagpapakita ng pagpapahalaga ng pagiging responsable sa pamamagitan ng wastong pagtupad sa mga gampanin o naiutos ng nakatatanda. Kulayan naman ng dilaw kung hindi. Tumulong ako sa mga gawaing bahay. Nakikinig at sumunod ako sa payo ng aking magulang. Minamahal ko ang aking mga magulang kaya sinusunod ko ang kanilang mga utos. Nagtatampo ako kapag hindi nasunod ang aking gustong laruan. Nauunawaan ko ang pangunahing pangangailangan ng aming tahanan. Batay sa iyong sagot, ano ang natuklasan mo tungkol sa iyong pagtupad sa mga gampanin o naiutos ng magulang? Pumili ng emoticons na iyong nararamdaman batay sa iyong pagiging responsable sa pamamagitan ng wastong pagtupad sa mga gampanin o nainutos ng nakatatanda. Ipaliwanag kung bakit mo ito napili. Ano kaya ang maaari mong gawin kung hindi mo ito masunod, ang mga gampanin o utos ng iyong magulang? Kung hindi mo nagawa ang mga gampanin na iniutos ng nakakatanda, ano ang maaaring maging bunga nito sa iyo at pakikitungo sa iyong kapwa? Situation Analysis. Maglahad ng mga sitwasyon na nagpapahayag ng pagtukoy ng sariling gampanin ng bata sa paaralan ay nakatutulong upang mahubog ang pagiging responsable sa kanilang gawain at kilos. Kaya ko itong gawin. Ano ang iyong gagawin kung ikaw ay nasa sumusunod na sitwasyon? Basahin ang mga sitwasyon at isulat ang sagot sa kwaderno. Binilinan ka ng iyong guro na kapag tumunog ang kampana o bell ay papasok na sa silid-aralan para magbasa. Inutusan ka ng iyong pinsan na isasaoli ang mga hiniram na crayola pagkatapos gamitin. Nakalimutan mong ibalik ito dahil umulan. Pinabili ka ng iyong ina ng tinapay malapit sa inyong bahay. Gutom na gutom ka at kinain mo ang pagkain na ito.
Umiiyak ang iyong nakababatang kapatid, bilin ng nanay mo na makipaglaro ka muna sa kanya habang ang nanay mo ay naglalaba. Naabutan ka ng malakas na ulan sa paaralan. Tagubilin ng tatay mo na magpatila ka ng ulan upang hindi magkasakit. Mahalaga bang maging responsableng mag-aaral o bata sa paaralan? Ibigay ang kahalagahan ng pagsunod sa mga gampanin na ibinigay sa iyo ng nakakatanda. Ano ang iyong magagawa upang ipakita at maisakilos ito at maging huwaran o modelo ka ng kapwa mo mag-aaral? Bilang bahagi ng pamilya, tayo ay may gampanin na dapat sundin, tulad ng mga payo at utos ng ating mga magulang at nakakatanda sa atin. Layunin nito na mapabuti at hubugin para ihanda sa mga pagiging responsable sa mga inatas na gawain at maging makabuluhan ito. Mahalagang naipakikita ang pagiging responsable sa pamamagitan ng wastong pagtupad sa mga gampanin, batay sa mga tagubilin ng magulang at nakatatanda. Patunay na ang mga sariling gampanin o gawain ng bata sa paaralan ay nakatutulong upang mahubog ang pagiging responsable sa kanilang kilos at gawa. Basahin at unawain ang mga larawan sa ibaba. Lagyan ng check kung ang larawan ay nagpapakita ng mga gawain na tumatalakay sa pagiging responsableng pagsunod sa nakatatanda, at X naman kung hindi. Unang larawan. Pangalawang larawan. Pangatlong larawan. Pang-apat na larawan. Panglimang larawan. Pagbati, humayo ka at palaganapin ang pagiging responsableng mag-aaral. Nasusunod ang mga inaatas o inuutos ng mga magulang at nakatatanda. Magandang pag-uugali ito na nagpapakita ng paggalang at maayos na pagsusunuran.